Ito ang lalaking kinain ng mga hayop na mahal na mahal niya. Siya si Timothy Treadwell, forty-six years old na mas kilala bilang The Grizzly Man. Binansagan siya nito dahil sa labis niyang pagmamahal sa mga bears, kaya naman dito niya naisipan na mag-camping malapit sa kanila sa Katmai Coast sa may Alaska. Kasama niya dito ang girlfriend niyang si Amie Huguenard, thirty-seven years old, at dito nga sila pupunta kahit nakilala to bilang lugar kung saan maraming nakatirang mga grizzly bears. Sa pagpunta nila dito, magsiset sila ng mga tent kung saan nila pinapanood at kinukuhanan ng videos yung mga bears sa paligid lang nila. Mga videos na to, makikita mo pa nga interactions ni Timothy doon sa mga bears na hindi naman sila sinasaktan. Pagpunta ni Timothy at ng girlfriend niya sa lugar na to, winarningan pa nga sila ng mga park rangers or nagbabantay dito na mag-iingat kasi at the end of the day, mga bears pa rin naman tong mga to na kumakain ng mga tao. Ayon kay Timothy, merong tiwala at respeto sa kanya yung mga bears kaya pinagpatuloy niya to na isang malaking pagkakamali. October five, two thousand three, bigla na lang nawala sina Timothy and Amy. Pag-iimbestiga ng mga rangers, dito sila magugulat at matatakot nang mangyari yung kinakatakot nila. Ito ay nang matagpuan nila sina Timothy and Amy na wala ng buhay matapos silang atakihin ng mga bears. Pag-iikot ng mga investigador, natagpuan nila ang isang ulo, spine, kanang kamay at kanang braso malapit doon sa lugar kung saan sila inatake. Habang si Amy, natagpuan nila sa ilalim ng sira-sira nilang tent na putol-putol na rin. Sinubukan naman ng mga rangers na kunin yung katawan nila Timothy and Amy pero hindi ito naging madali dahil habang kinukuha nila yung mga katawan nila, dito sila inatake ng mga bears na nasa paligid lang. Siyempre, kailangan nila makuha yung parte ng mga katawan na to kaya kinailangan nilang itumba yung mga bears para magawa to. Tingnan nga nila yung tiyan ng ilan sa mga bears, dito nila nakumpirma na kinain nga nila sina Timothy and Amy dahil nakita sa tiyan nila yung ilang parte ng katawan ng tao. Dahil sa lala na nangyari, kumalat ito agad sa balita, lalo na't una tong may binawian ng buhay for eighty-five years sa kamay ng mga bears sa lugar na yon. Ang story pa nga ni Timothy ay ginawa ng isang documentary na ang title, Grizzly Man. Sa mga investigador, posibleng inatake sila ng mga bears dahil mag-winter na at kailangan na nilang mag-hibernate at syempre, kailangan nila ng maraming pagkain at dito na nga nila nakita sina Timothy and Amy. Tulad ng nabanggit ko kanina, binivideohan nila Timothy and Amy yung mga ginagawa nila dito, yung interactions nila sa mga bear, at nakunan din nila yung gabi na inatake sila ng mga bears. Natagpuan nga ng mga park rangers yung camera ni Timothy na merong six minutes na video, pero wala tong video kasi hindi natanggal yung takip at sobrang dilim nun, kaya audio lang yung maririnig mo at sa audio na to, maririnig mo yung six minutes na paghingi ng tulong at pagmamakaawa nila Timothy and Amy habang inaatake sila ng mga bears. Recording na to, sobrang linaw pa nga nito at rinig na rinig mo yung pagkagat sa kanila at yung sigaw talaga nila. Yon, itong tape na to ay tinatago ng mga park rangers at ayaw na nilang iparinig sa iba dahil nga raw Sobrang nakakatakot nito at isa to sa mga pinakamaririnig mong tatakot sa iyo habang buhay.